Ngayon, ganap ang hirap sa mundo. Unawa ang kailangan ng tao, ang pagmamahal sa kapwa'y ilaan. Ang ganda nitong kanta na to. This is a unifying music na nilikha ng isang magiting na tao. Isa sa ating mga hinahangaan na kanyang kinompose sa gitna ng labanan between the warring rebels and the government forces during the first EDSA Revolution. Itong kanta na to ay actually para sa akin ang original na unity na panawagan ng isang tao sa buong bansa. Pananawagan na magkaisa tayo anuman ang iyong kulay, maging dilaw ka, maging pula, maging pink, at kung anumang kulay yan, ang kantang ito ay nananawagan na tayo bilang mga Pilipino ay dapat magkaisa para sa magandang kinabukasan ng ating bayan. This is actually a very nationalistic and patriotic song. At kung inyong susuriin ang mga letra sa likod ng komposisyon na to, mararamdaman ninyo na labis-labis at nag-uumapaw ang pagmamahal ng kompositor sa kanyang inang bayan. Simula pa noong February of nineteen eighty-six, ang kompositor ng musikang Magkaisa ay nagsimula na na manawagan sa bawat Pilipino at sa buong bansa na tayo ay kailangan na magkaisa upang magkaroon ng magandang kinabukasan ang ating mga anak at ang ating buong bayan. Hindi pa man nagsisimula si President Ferdinand Marcos Junior ng Unity ay uh, naririyan na ang kompositor ng musikang Magkaisa at nais talagang magkaisa ang bawat Pilipino para sa isang progresibong bansa. Kaya ko sinasabi to kasi kahapon, February twenty-five, ay naobserbahan ko na marami ding rally ang naganap na sinasabing prayer rally sa iba't ibang lugar. Ngunit hindi talaga prayer rally kung hindi ito ay naging political rally. At uh, marami ding mga personalidad na imbes na magbigay ng inspirasyon sa bawat Pilipino ay uh, puro paninira ang ginawa sa ilang pinuno ng ating bansa. So hindi prayer rally, hindi inspirasyon, hindi upang buhayin ang diwa ng EDSA. So nagkakaroon tuloy ng kaguluhan sa bansang ating sinilangan. Hindi po ganito dapat ang nangyayari sa ating bansa. Now going back to this uh, patriotic song Magkaisa. Alam niyo ba kung sino ang kompositor nito? Walang iba kundi ang isa sa miyembro <laughs> ng ating uh, sinusubaybayan na Eat Bulaga, si former Senate President Tito Sotto. At dito medyo magugulat ka rin. Pakinggan mo uli yung Magkaisa na musika. At uh, kung sino yung ginawang backup singer ni Senate President Tito Sotto dito. At uh, ang backup singer dito, yung male voice na nasa likod nung mismong singer ay walang iba kundi si Vic Sotto. <laughs> So Eat Bulaga song to. So kaya kaya ako, no, bukod sa naging uh, tagahanga ng uh, Tito, Vic and Joey dahil sa kanilang pagpapatawa, hindi lang naman yan yung tanging dahilan eh. Ang isa pang dahilan is that uh, dito kay Tito Sotto, sa, dahil ako'y nasa early twenties nung magkagulo dyan sa EDSA eh, no? Immediately after the departure of former President Marcos, si Marcos Senior, ay lumabas tong kantang uh, Magkaisa at uh, naging national anthem nga to eh, no? Sa bawat pagdiriwang at celebra- selebrasyon ng uh, People Power. Alam nyo si uh, Tito Sotto ay uh, bukod sa isang magaling na songwriter yan at uh, singer na din, ay uh, isa din po yang atleta at uh, nag-participate niya nung araw sa Asian Games. No, magaling po sa bowling yan at ang alam ko nanalo ng bronze medal yan sa Asian Games. At yan pwede mong ihanay <clears throat> nung panahon ni na Paeng Nepomuceno, halos uh, magkalebel yan pagdating sa galing sa paglalaro sa bowling. So dahil din sa kanyang mga skills na yan at mga talento, kaya hinangaan ko yan T V J dahil uh, tong Joey De Leon naman, ang galing nito sa, sa arts, no? Uh, sa pagpipinta, sa pag-compose uh, din ng kanta, at sa marami pang iba, sa pag-arte. At uh, ito naman si Vic Sotto ay uh, hinangaan din natin dahil magaling na mga awit yan at uh, magaling din yan uh, sa chicks. Ay, hindi pala. <laughs> Joke lang yun. So, magaling silang tatlo. So, yan po ang uh, istorya sa likod ng musikang uh, Magkaisa at sana ay uh, isabuhay natin ang diwa niya ng essence ng uh, awitin na yan At uh, wag na tayong magbangayan, wag na tayong magkawatak-watak. Sana ay magkaisa tayo dahil ay isang bansa tayo. At uh, nang matigil na yung uh, hadlang sa pag-unlad ng ating bayan. So wala naman sigurong pinuno na nagnanais na bumagsak ang ekonomiya at kabuhayan ng ating bansa. So magtulungan po tayo dahil yan po ang panawagan ng kompositor ng awitin na Magkaisa. So hanggang dito na lamang po, ito pong muli ang inyong lingkod, si Attorney Rene Bueno. Hanggang sa susunod na episode. Marami pong salamat sa inyong lahat.